Iginiit ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na patuloy silang makikipag-alyansa sa ibang bansa para isulong ang international law sa West Philippine Sea. May ulat si Mela Lesmoras.
Nanindigan si Defense Secretary Gibo Teodoro na hindi aatras ang pamahalaan sa pagsusulong ng karapatan sa West Philippine Sea. Sa pagdinig ng House Committee on Appropriations, naungkat kasi ang hindi pa rin maawat-awat na pang-aangkin ng China sa WPS at ang sunod-sunod na pambubuli sa tropa ng Pilipinas.
We will not back down. We will continue to be doing what we are doing. And we will continue to build up alliances with like-minded nations in order to enforce international law.
Sabi pa ni Teodoro, malinaw ang expansionist agenda ng China sa paglalabas ng bagong mapa na may 10-dash line.
When China states that we are puppets of the United States or other hegemons, in order to contain them, they implicitly admit by using the word contain that they have an expansionist agenda. And that is proven by the new administrative map where they added another dashed line. So that is the best evidence of their expansionist agenda to dominate the whole South China Sea and perhaps beyond.
Nilinaw din ng DND sa pagdinig ang pananaw ng Pilipinas ukol sa China at Amerika ukol pa rin sa issue ng West Philippine Sea.
Ang dating po sa akin, it's like we're trying to defend our sovereignty against one country by giving up our sovereignty to another country. Also, Madam Chair, Presidential Envoy to China, Teddy Boy Locsin Jr., said the Philippines has no plans of going to war with China. Pero bakit po natin hinahayaan yung US na para ba ang footing na ay magkaroon na ng digmaan sa West Philippine Sea? Hindi po ba yun na dangerous para sa atin tsaka sa lahat ng mga kababayan natin?
Hindi po ganun ang aking pananaw. Sino ba ho nagwa-water cannon? US ba po o China? Sino ang nasa war footing? Tayo ho ba o sila? Sa akin po, malayo po at ayoko pong magkagera. Ako po ay very, very cognizant na kailangan natin ng independent foreign policy. Dahil ang China po, kailangan po natin at napakalaking merkado niyan. Pero kung patas po ang laban, wala po silang inaako na teritoryo natin, di sana po wala tayong problema.
Lahat ng ito naungkat sa pagdinig ng Kamara ukol sa halos 230 billion pesos na panukalang pondo ng DND at attached agencies nito para sa susunod na taon. Malaking bahagi rito ang pagpapaigting sa modernisasyon sa kanilang hanay. Suportado naman ng mga mambabatas ang DND, lalo pat mahalaga ang kanilang gampanin para sa seguridad at kapayapaan sa bansa. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy dito sa Kamara ang budget hearing ng iba pang ahensya. Mela Lesmoras para sa Bayan.